Kumusta, mga ka-angler at kaibigan? Ako ang inyong paboritong mangingisda at YouTube vlogger na si Kapitan Kulas at handa na naman akong ibahagi sa inyo ang pinakabagong prognosis ng isda para sa Setyembre 26, 2025. Isang araw itong punong-puno ng mga hamon, pero huwag kayong mag-alala dahil may mga diskarte tayo dyan. Kaya huwag nang magpahuli, samahan niyo ako at alamin kung bakit magiging espesyal ang araw na ito para sa pangingisda dito sa ating bansa. Tara, simulan na natin! Prognosis sa mga uri ng isda at mga taktika sa pangingisda. Sa araw na ito, dahil sa mga kondisyon ng panahon, mas mabuting tumuon tayo sa mga isdang mas sanay sa ganitong sitwasyon. Heto ang ilang tips para sa tilapia at bangus, milkfish. Saan hahanapin? Ang mga isdang ito ay madalas matagpuan sa mga palaisdaan, ilog, o sa mga bahaging brackish water na may kaunting proteksyon mula sa malakas na agos at ulan. Dahil sa pabago-bagong presyon ng hangin at malakas na ulan, ang tilapia at bangus ay maaaring lumalim o magtago malapit sa mga istruktura tulad ng mga pilapil, ugat ng bakawan o anumang proteksyon na makikita. Ano ang gamitin? Mas mainam ang gumamit ng simpleng kawil at tali o light spinning gear. Ang mga pang-akit tulad ng tinapay, earthworm, bulate, or pelletized bait ay epektibo. Subukan ang bottom fishing or float fishing sa medyo malalim na bahagi. Ang trick dito, mga kaibigan, ay ang bait na may kaunting amoy dahil mahina ang paningin ng isda sa maulap na tubig. Para sa lapu-lapu, grouper. Saan hahanapin? Ang lapu-lapu ay mahilig sa mga lugar na may bato, koral at iba pang istruktura sa ilalim ng dagat. Dahil sa maalon at maulang panahon, sila ay maaaring lumalim pa o magtago sa mga kuweba at bitak. Kung mangangisda sa karagatan, pumili ng mga sheltered cove or bay na may malalaking bato o bahura. Mahalaga ang kaligtasan kaya iwasan ang open waters. Ano ang gamitin? Heavy-duty spinning or baitcasting gear na may strong line. Ang live bait tulad ng maliit na isda o hipon or plastic lures na imitasyon ng pusit o isda ay mainam. Gumamit ng jigging technique malapit sa mga istruktura sa ilalim. Tandaan, medyo pasibo sila sa masamang panahon, kaya dahan-dahan lang ang galaw ng pain. Para sa Hito, catfish. Saan hahanapin? Ang hito ay kilalang matibay at aktibo sa maulap at maulang panahon. Mahahanap sila sa mga ilog, lawa at marshy areas, lalo na kung ang tubig ay medyo madilim at maputik. Sila ay mahilig magtago sa mga latian, ilalim ng mga ugat ng halaman o sa mga lugar na may putik. Ano ang gamitin? Simple handline or bottom fishing rig. Ang mga pain tulad ng earthworm, bulate, atay ng manok, o maliliit na isda ay napakabisa. Hindi sila gaanong pihikan sa ganitong panahon, kaya magiging maganda ang laban. Ang isang maliit na trick ay gumamit ng pain na may malakas na amoy para mas madali silang mahanap. Pagsusuri sa mga kondisyon, theoretical basis. Panahon. Ngayong Setyembre 26, 2025, inaasahan natin ang napakabigat na pag-ulan at pagkulog sa buong araw na may mataas na porsyento ng pag-ulan at maulap na gabi na may patuloy na pag-ulan. Ito ay dahil sa Tropical Depression Opong na inaasahang magla-landfall sa Bicol Region at tatawid sa Southern Luzon. Ang temperatura ay nasa pagitan ng 26 hanggang 29 na degree Celsius sa araw at 24 hanggang 27 degree Celsius sa gabi. Ang presyon ng hangin ay mababa at bumababa na hindi maganda para sa pangingisda, at ang hangin ay inaasahang aabot sa 10 hanggang 22 milya kada oras. Ang halumigmig ay napakataas, halos 94 na porsyento. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa Pilipinas ngayong Setyembre ay nananatiling mainit, nasa pagitan ng 29 hanggang 30 degrees Celsius. Bagamat ang mainit na tubig ay karaniwang nagpapalakas sa aktibidad ng isda, ang masamang panahon at bumababang presyon ng hangin ay mas matimbang na salik na magiging dahilan para maghanap ng lalim o silungan ang isda. Phase ng buwan. Ngayong araw ay waxing crescent ang phase ng buwan na may 18 hanggang 25% liwanag. Ayon sa mga popular na paniniwala ng mga mangingisda, ang waxing crescent ay karaniwang sinasabing may okay na kagat ng isda, lalo na sa panahon ng bukang liwayway at takip silim. Ngunit, sa kabila ng magandang hudyat mula sa buwan, ang malakas na bagyo ay magiging dominanteng salik sa pagpapasya ng aktibidad ng isda. Pangkalahatang aktibidad ng isda.
Dahil sa epekto ng Tropical Depression Opong at mababang presyon ng hangin, ang pangkalahatang aktibidad ng isda ay inaasahang magiging mahina hanggang halos wala. Ang matinding ulan at malakas na hangin ay magtutulak sa isda na magtago sa mas malalim, mas tahimik na bahagi ng tubig o sa mga lugar na may proteksyon. Ang mga pelagic fish ay mahihirapang hanapin at ang bottom dwellers ay magiging mas pasibo. Kaya mga kaibigan, kailangan ang pasensya at tamang diskarte. Pangkalahatang prognosis. Ngayong Setyembre 26, 2025, ang kagat ng isda ay inaasahang magiging mahihina at kapritsoso. Ang matinding pag-ulan, malakas na hangin, at ang Tropical Depression Opong ay magdudulot ng malaking pagbaba sa aktibidad ng isda. Ang mababang presyon ng hangin ay magpaparamdam sa isda ng kawalan ng gana, kaya magtago sila. Kung lalabas kayo, mag-focus sa mga protektadong lugar at maging handa sa hamon. Pagtatapos, kaya mga kaibigan, kahit mahirap ang hamon, tandaan na ang bawat pangingisda ay isang pagkakataon para matuto at mag-enjoy. Huwag nating kalimutan ang kaligtasan, lalo na sa ganitong panahon. Kaya, ni isang buntot, ni isang kaliskis, sana maging masaya at ligtas ang inyong pangingisda. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, mag-like ng video na ito, at syempre, mag-iwan ng komento. Ano ang mga plano nyo sa pangingisda ngayong tag-ulan? May mga diskarte ba kayo para sa ganitong panahon? Ibahagi nyo sa akin sa comment section. Hanggang sa susunod na forecast, mga kaibigan, kita-kits sa pampang!